Sugo!
Huwag mo akong tututukan sa likod. Baka hindi mo magustuhan ang gagawin ko sa'yo dyan.
Gusto lang kitang makilala.
Hindi pa ngayon ang tamang panahon. Makikilala mo rin ako.
Ibo, halika kayo.
Po.
Dalhin niyo kay Mang Fred ito, ha.
Opo.
David. Dating gawi, iingatan niyo.
Opo.
Oh, panggastos niyo.
Salamat po.
Ingat, ha.
Salamat po.
Sige. Tara.
Kanina ko pa kayo hinihintay, ah.
Mang Fred naman, alam niyo naman dito wala tong wheels namin.
Hayaan niyo, pag tumiba kami, gagawin namin di motor.
Kumpleto ba to?
Opo.
Kompleto po yan.
Oh, maghati na kayo dyan. Sige na.
Salamat po.
Salamat po.
Nandito na mga kahon. Saan niyo gusto i-deliver?
Tigil!
Halika!
Patawarin niyo na ako kami! Hindi na po kami uulit!
Tumahimik ka!
Sugo!
Huwag mo akong tututukan sa likod. Baka hindi mo magustuhan ang gagawin ko sa'yo dyan.
Gusto lang kitang makilala.
Hindi pa ngayon ang tamang panahon. Makikilala mo rin ako.
O nga naman, Lo. Tama si Ate Jenny. Patay na ho si Mang Rigor. Paano pa ho siya makakabalik?
Pero, alam nyo, malakas ang kutob ko. Nabuhay pa siya eh.
Baka gutom lang yan, Lo.
O kaya kulang ay sa paligo.
Kayong dalawa ha! Niloloko na naman niyo ako ha!
Ba't ang daming kandila?
Hoy, wag mo pakialaman yan!
Huwag pakialaman yan!
Ano ba yan?
Eh siguro, Lo, ito yung bagong sideline nila.
Sideline? Anong sideline?
Eh kasi, Lo, nagdi-deliver ho kami ng kandila.
Sa bawat pong kahon na dinideliver po namin, binabayaran po kami ng 200 piso.
At may bonus po kaming dalawa na 200 piso. Lo, lahat, iniipon po namin para may pambili ng gamit dito sa bahay.
Tama po. Gamit po sa bahay at pabili po ng pagkain natin.
Lo, wag na ho kayo magalit.
Huwag ka na magalit, Lo.
Alam nyo, hindi ako nagagalit. Nagtataka lang ako kung bakit nagdi-deliver lang naman kayo ng kandila, eh binabayaran kayo ng mahal.
Siguro, may ginto sa loob nito.
Akin na nga yan. Naku, ewan ko.
Yan, Mandado.
Ah, Mang Rigor!
Ay!
Sino ka?
Abante mo na. Mamamasyal lang tayo.